Good morning mga ka-sideline! May araw na talaga! So let's go! Mag ano na tayo, um, magpapaligo na tayo ng ating mga alagang manok. So ito na yung mga manok natin mga ka-sideline pagkatapos nilang mapaliguan. So tapos na yung ating purga at saka ligo. So papunta na tayo sa next step. Doon na tayo sa bacteria flushing. So okay na, goods na. Napaliguan na natin yung mga manok natin. Next is ano, uh, bacteria flushing. So three days sa tawag nito, three days sa prevention. Kapag may nakita tayong sakit, five days to seven days para sa treatment. So dito sa ating bacterial flushing mga ka-sideline, may ginawa ako uh, para makatipid. Um, bawat breeder, kilala natin yung manok natin, di ba? So sa akin, based sa aking judgment, um, para hindi na ako mabigatan, although hindi maganda ang nagtitipid, pero based ito sa judgment ko sa mga manok ko na napapansin ko naman na walang sipon, um, walang sakit, pula yung mga mukha. So Doxylac na lang yung ginamit ko bilang antibacterial. Mahal kasi yung ano, uh, Premoxil, tapos wala namang sakit yung manok ko. So ito yung ibinigay ko for three days. Pagkatapos nito ay nagturok na ako ng Norovit. So itong pagtuturok mga ka-sideline, ginagawa namin to pagkatapos naming masiguro na wala ng bulate, wala ng kuto, at saka walang sipon, walang sakit yung aming manok. Dapat kasi kapag nagtuturok tayo, dapat kondisyon yung manok, walang dinaramdam na sakit, walang kuto, walang bulate sa loob ng tiyan, para makabuelo yung vitamins na ibibigay. Maliban sa pagbibigay ng mga magagandang feeds, napaka-importante rin itong pagtuturok ng vitamin B complex sa ating mga alagang manok. Kasi nga, kung gusto talaga nating makondisyon ng ating alagang manok, maliban sa feeds na ipapakain natin, dapat i-consider din natin yung pagtuturok ng vitamin sa kanila. Pagkatapos naming makapag-inject mga ka-sideline, halimbawa gusto naming magpa-itlog kasi magpapapisa kami ng gusto naming lahi, gaya ng ginawa namin sa video, uh, nag-breed kami ng Mexican Shamo na galing kay Boss Jojo pa rin at saka yung G forty-seven niya. So yung gagamitin namin dyan ay G M P four. Kasi nga uh, breeder pellets yan. Para yan sa breeding. So G M P four or Integra four thousand, yun yung madalas ginagamit. At yung gamit namin ay G M P four.
Kung gusto naman po naming pabigatin o pagandahin ang katawan kasi nakukulangan kami sa alaga namin, ah, gumagamit kami ng Integra five thousand, ah, Platinum, ah, yung dog food. Pero ngayon, yung gamit namin ay yung pang day old na Salto or yung Platinum na hinahalo sa Integra five thousand. Yun po yung ginagamit namin sa ngayon. So mga ka-sideline, ah, tapos na tayong mag-priming. Ito na yung mga alaga natin. So napurga, ligo at saka turok na. Sa ngayon, itong mga lalaki natin ay binibigyan muna natin ng ano, ah, Integra five thousand na may halong Platinum fifty fifty. So ito yung babae natin. Okay na rin to. Purga ligo na. Umulan lang dito sa amin. So ito yung G forty-seven natin. Kailangan talaga nito ng crude protein kasi pumayat siya. Ayan. So dito yung iba sa likod. So yun lang yung priming natin mga ka-sideline. Ganon lang kasimple. Ah, ito. Yan. Ito yung Brahma natin. So reject itong isa. Itong isa o goods to. Actually may buyer na to. Babalik mamaya. Yun yung Mexican natin sa loob. So dyan natin siya pinapaitlog. Yan. Ito. So yun lang po mga ka-sideline. Ah, ganun lang po kasimple yung priming na ginagawa namin. Purga, ligo, tapos turok. Pero bago magturok, isure po muna natin na walang sakit kaya nagbabacterial flushing. So pagkatapos nun, goods na po yun. So yun lang po mga ka-sideline. Maraming salamat sa mga nanood. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Subscribe naman po. Salamat.